For today's videos mga idol ay mag-i-edit tayo ng dalawang picture na pagsasamahin natin mga idol gamit lang ang CapCut apps mga idol. Kung gusto ninyong matutunan kung paano ito gawin mga idol, samahan niyo ako sa video to mga idol dahil para sa inyo to. Bago tayo magsimula mga idol, punta muna tayo sa maikli nating intro. Let's go! Magandang gabi na naman po sa atin lahat mga idol. Welcome back to BonezTV Channel. For today's videos ay mag-i-edit tayo ng pinagsamang pictures na ilalagay natin sa isang magandang background mga idol. So this videos mga idol ay request lang sa akin na gawan ko daw ng tutorial kung paano i-edit to mga idol kasi pag-aaralan niya. So ito na mga Grace, ginagawan ko na ng tutorial. So bago tayo magsimula mga idol sa videos natin for today's mga idol, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, wag po natin muna kalimutan na i-hit muna ang like at pakihit na rin ang subscribe button at pakihit na rin ang notification bell para maging updated pa kayo sa mga susunod pa natin gagawing videos. So shout out po muna dyan kay Lods Arlan Bellanara Targa. Thank you, thank you very much sa walang sawang pagsuporta sa channel natin. Thank you, thank you very much, Lods Arlan. Mabuhay ka. <laughs> So, hindi na natin ito papatagalin mga idol. Sisimulan na natin ito mga idol. Pero bago ang lahat, dapat nakahanda na yung gagawin ninyong background mga idol, katulad nito. For example nito mga idol. So bahala na kayo kung anong gagawin ninyong background mga idol. Kayo na yung mamili. So tapos dalawang pictures na gagawin ninyo mga idol na ilalagay ninyo dyan sa background na yan mga idol. Katulad nito mga idol. So kahit ilang picture pa man yan mga idol na pagsasama-samahin nyo dyan sa isang lugar mga idol. Kayo na yung bahala mga idol. So wag na natin to patagalin. Mag-start na tayo. Let's go! So, unang gawin natin mga idol ay pumunta tayo dito sa CapCut natin. Pindutin lang natin itong CapCut. Dapat may CapCut kayo mga idol. Dapat nakahanda na yung mga sinabi ko sa inyo kanina, yung gagawin yung background at saka yung dalawang picture na pagsasamahin ninyo mga idol, o ilan picture pa man yan na meron kayo mga idol. So, hintayin lang natin to mga idol. Medyo mahina yung connection natin. Nag-ano ko yung CapCut. So, ayan. Pagkatapos mga idol ay pindutin natin itong new project. Pindutin lang natin itong new project mga idol. Medyo mahina yung connection natin. Tapos hanap tayo ng iba-background natin mga idol. So yung sa akin dito, ayan, ito yung napili ko. Background. Parang nasa beach. Ayan.
Tapos yung gawin natin dito, yung aspect ratio natin 16:9, o bahala na kayo mga idol kung ano kalaki yung size na gagawin ninyong background mga idol. So ito yung akin. So palakihin lang natin, ganyan, expand. Then pagkatapos mga idol, pindutin lang sa gilid. Pagkatapos overlay mga idol, pindutin natin itong overlay. Ayan, tapos add overlay. Tapos pili tayo ng picture na ilalagay natin dyan. Ayan, tapos add lang natin to mga idol. Simple lang to mga idol, maraming nakakaalam dito mga idol. So request lang ito sa akin na gumawa ko ng tutorial kung paano gawin mga idol. So remove background natin to. Remove background. Ayan, auto remove. So ayan na siya, check lang natin. Ano ba yan? Tapos expand lang natin to ganyan. Okay. Ayan yan. Tapos back ulit tayo. Punta ulit tayo sa overlay. Yan. Ito yung isang picture na gagamitin natin sa girlfriend ko. Ayan. Tapos ganun pa rin yung gagawin natin mga idol. Remove background pa rin yan. Ayan. Auto remove. Okay, check lang natin. Ayan na siya. Ayan. Medyo hindi ba, parang hindi bumabagay. Ayan. So, ayan na siya mga idol. Ayan. Parang magkasama lang. Diba? Ayusin lang natin kung paano gagawin. So, ayan na. Oh. <laughs> Parang nasa ano lang. Okay na yan mga idol. So, sample lang naman to mga idol kung paano gumawa ng picture na pagsasamahin mga idol. Yung may gusto kayong picture na pagsasamahin, ganito lang gawin mga idol. Gamit yung CapCut lang mga idol. So ayan mga idol, pagkatapos ninyo gawin ito mga idol, ay screenshot lang ninyo mga idol. So ayan, ito na yung finished product natin. So punta na tayo sa gallery natin. Alis na tayo dito. Ayan. Pagkatapos mga idol, ito na siya. I-screenshot natin. Ayan. Tapos edit natin mga idol. Then crop natin. Ayan.
So, ayan, crop na siya. Check natin. Done. Ito na siya mga idol. <laughs> Di ba napakadali lang? Napakasimple lang mga idol. So, yun lang mga idol.
So, yun lang mga idol. Maraming maraming salamat. Sana ay nasundan ninyo step by step yung tutorial natin for today mga idol kung paano mag-edit ng dalawang picture na pagsasamahin sa isang lugar mga idol gamit lang ang CapCut editor. Ayop mga idol na nasundan ninyo mga idol. At bago tayo dito magtapos sa videos natin for today mga idol, ulitin ko, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag po natin kalimutan na i-hit muna ang like at pakihit na rin ang subscribe button at pakihit na rin ang notification bell para sa mga susunod pa nating videos. So yun lang mga idol. Peace out.